Magandang gabi.
Ay,
Ay, magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Narinig ko yung usapan niyo. Tisoy, mali yung iniisip mo. Hindi ibang tao si Carlos sa buhay mo. At dapat lang paaralin ka niya, lalo na siya ang tunay mong ama.
Ma'am, anong sinasabi niyo si Sir Carlos ang tunay kong ama? Bakit niyo naman ho biglang naisip yan?
Tisoy, hindi ko lang siya biglang naisip. Si Carlos ang totoo mong ama.
ma'am, masamang biro yan, ma'am. Paano mo naman patutunayan na si Sir Carlos ang ama ni Tisoy? Paano?
Ako ang nagpaanak sa nanay mo. Ang nanay mo si Ellen, na naging kabit ni Carlos noon. At sa sobrang galit ko, pinalitan kita ng ibang sanggol. Binigay kita sa dati naming driver, si Teban. Naalala mo si Teban? Binayaran ko siya para hindi siya magsalita. Hindi ka ba nagtataka kung bakit pareho kayo ng dugo? Pareho kayong dyslexic. Ang dyslexia napapaasa lang sa kadugo.
Dyslexic ka raw.
Oho.
Dyslexic rin ako eh. Akalain mo yun, pareho tayo ng sakit. Pareho rin tayo ng dugo. Type AB ka, di ba? Ganun din ang blood type ko.
Hindi ka ba nagtataka kung bakit gustong-gusto ka niyang tulungan? Dahil gusto niyang bumawi sa lahat ng panahon na wala siya sa buhay mo. Kaya, Tisoy, totoo yung sinasabi ko. Si Carlos ang tunay mong ama.